So, what's up mga idol? So, ito na yung oras ng pagpunta natin ng terminal, bus terminal, papuntang airport. Kasi kanina, naghatid tayo doon ng mga gamit sa tutuluyan ng aking asawa at aking anak. So ngayon naman, gabi. Gabi na to mga idol, ilaw lang yung maliwanag, gabi na to. Ang oras natin ay 8:52. So darating sila mamaya mga 1:30 ng madaling araw or 2 o'clock ng madaling araw. So hihintayin natin sila sa airport kasi yung bus dito na sasakyan natin is hanggang 11 PM lang. Hanggang 11 lang ng gabi. So mas mabuti nang doon na tayo maghintay sa airport. So ano pang hinihintay natin? Let's go! Dito tayo. Dito tayo, itong mga bus na to dito. Yan mga bus na yan. Kasi mga idol sa likod natin. <laughs> Yan. Go na. Tara. Ayun mga idol, oh, yung bus na sasakyan natin yung airport A21. O, kaso may kon na sa ano yung sa unahan, pinakataas. Meron nang nakaupo. Sayang. <laughs> Mas maganda kasi pag nasa unahan. Ay, meron. Meron pwede. Tama, dito tayo sa taas, sa una, sa taas. Ayun. Time check tayo. 10:28. Papunta pa na sa biyahe pa rin tayo. Biyahe pa rin papuntang airport. So, mamaya ulit. Airport. Dito tayo sa taas. Dito na tayo. Dito tayo bababa.
Let's go. Sakit naman yung puwit ko sa kaka, ano ah. Yung puwit ko sa kakatayo. At kakaupo pala. <laughs> Bye-bye! Dito na tayo. Idol. Ho, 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 ho. Oh my God. Oh. So mga idol, dito na tayo sa loob ng airport. So, anong oras na? 10:57, mga 2 oras din nata yung biyahe natin sa bus. Sakit na yung likod ko. No? So, ayan siya. Wee! Ayan o. <laughs> Ayan pala mga idol. 5G 243. Yan yung kanilang tawag nito, flight number. Iloilo. Sa Iloilo sila manggagaling. So alas 2:20 pa yung dadating. So anong oras pa lang? 11:02. Hintay muna tayo. McDo doon mga tropa. So punta muna tayo doon para magkape. No? Kasi mahaba-haba pa. Hintay muna tayo ng order. 658. Wala pa. Prepare. 658. Tambay-tambay muna tayo. Init. Init na init. So, ayan na mga idol. 5G 242. Nasa B sila lalabas mamaya. So, ilang oras na lang? Alauna 35. So, ngayon, 12:55. So, ano na lang? 40 minutes. 40 minutes na lang. Andito na sila, lalapag na sila. Pero siguro mga 2 o'clock na siguro yan in the morning. Mamimit ko sila. Siguro mga 2 o'clock in the morning ko na mamimit sila. Ang dami pa rin guys. Dito tayo sa B. Mga 40 minutes pa naman, pero hintayin na lang natin. Kung hanap na lang tayo mamaya ng uupuan, mauupuan doon. No. So dito sila lalabas mamaya. So hanap muna tayo ng mauupuan. So, Hindi ko alam mamaya kung ano yung magiging reaction sa akin ng anak ko kasi first time namin dalawa magkita na simula nung ipinanganak siya. Kaya excited ako na kinakabahan. <laughs> At for the first time na mahawakan ko yung anak ko, mayakap, no? Hindi ko alam. <laughs> So, let's see mamaya. <laughs> So guys, landed na sila guys. Ayan na guys. Oh. 5G 242. Landed na sila. 124. So, maya-maya at gate na yan. Okay na. Excited na ako mga idol.
Asa dito?
Ayun na sila. Ayun na. Ayun na. Tulog na yung Junakis namin. Oh.
Hindi kayo nag-waves mo. Hindi siya nag-wave mo siya. Tapos tayo.
Hello, doon, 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 doon. Ay.
Hello.
Tulog.
Tulog.
Ayun na sila, ayun na sila. Tulog, tulog, tulog yun. Sarap tulog niya. Sarap yung tulog.
Wala ang ano, ang baga.
Saan sa'yo?
Ito yung sa dalo. Ha?
Ah, okay na.
Ano oras?
Ay na.
Uy, picturean mo dada ko nakasulo para surprise. Oh, kamo kayo na. Wait lang, karon na
Oo, okay. Ay na. Ay na.
Tatay kiss, tatay kiss.
Yung baby namin, tulog na tulog. <laughs> Pag sa biyahe, tulog na tulog. Oh. <laughs> Ang sarap ng tulog. Kahit ano na, wala, wala pa rin, tulog pa rin siya ng tulog. <laughs>
Nakadepende pala, no, pag rayo.
Punta na kami sa tutuluyan nilang dalawa. Sarap talaga tulog ng bata. Oh. <laughs> Yun.
Yeah.
<laughs> Buti nga hindi.
May front camera, may front bit light yan.
Ano. <laughs>